No, na?
Eh, dito kami. <laughs> Eh, diyan ka, dito kami.
Kayo po mismo ang ano, mag-i-interview. Teka muna, anong pangalan nyo?
Alright. Dan, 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 dan. Eh, dito kami. <laughs> Eh, diyan ka, dito kami. Ah!
We're better than great. We're better than great. We're better than great. Nandito mga bida, the kings and queen of MOBA. Kasamang kabugera, pitong libong isla. Nagsisimula pa lang tayo. Look at your face, so kabado.
Tatawagin nga kita doon sa ano?
Dito sa Aming teritoryo. Can get this ground sa amin ito. Ang laban na to ang magiging binhi. Di na papayag masakop muli. Lahat ng daraanan namin ay mahawi. Alab ng puso'y di mapapawi. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning.
Dami mo daw sinasabi pero ba't ngayon di ka mapakali? Panay lang ang kamot sa anit at kahit alam mo na di naman tumakate. Dugo pati laway at pawis tumulo, akala mo ba lahat tumadali? Hindi nagmamadali, akyatin ng hagdan na talagang matare. Ganyan talaga ang mga batang Pinas, talagang malakas kahit anong meta, wala kang ligtas. Talagang matigas na parang daliri ng mga kalaban. Sa gitna ng laban, shooters namin talagang savage. Di papaawa sa aming lupang sinilangan. Ang dami ng binilangan ng isa, dalawa, tatlo, handa na ba kayo? Ito na pang-apat. Kaya dami na naman iyakin kahit dadaanin pa sa mga tipi-tipi-tipikal. Paano kami hahabulin? Marami itong gasolina, lalamunin ang lahat ng dipidal. Ah.
Sanay sa digmaan, dugong palaban.
Pilipinas lang malakas.
Babangon, babawi kahit sugatan.
Pilipinas lang malakas.
Sinag ng araw, tatlong bituin.
Pilipinas lang malakas.
Pilipinong may giting nagniningning.
Pilipinas lang.
Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning. Ang maong away ang sinugdanan. Di mo sugot madakpan pagbalik. Tanang agian kay diretso mapali. Ang init sa dughan kay dili mawakli. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipino may giting nagniningning.
Kailan, kung ano yung sinimula ni Pangulong Duterte, ginabi lang ni Makoy.
Nasa vlog ni Sip T V ba yun?
Sa Sa F T V.
Saan tayo? Tayo?
Sip?
Punta tayo doon? Ano, tingin nyo?
Ikaw? Ito, hindi pa yata napunta na ano ito.
Di pa.
Doon sa ano?
Uh, one year sponsorship, gano'n. Lahat ng ano niya. Personal, personal na gamit.
Bagay, yung si Hidilyn. Hidilyn na nakago dati. Panghuli pa yan sila eh.
Nasaan na ba ngayon?
Ano, sa Olympic din.
Ando pa rin.
Oo.
Ang
Pero panghuli yung, panghuli yung kasi ano nila.
uh,
Sa panghuli, panghuling event sila.
hmm.
Kaya malalaman natin makagold o hindi ngayong next week pa yan.
Gold medalist siya, di ba, nung nakaraan?
Oo, oh, nasilat nga yung India. <laughs> Nasilat nga yung China eh.
Nasilat nga, di ba? Ano ba yun? With, with, uh, weightlifting yung sa kanya, di ba?
Weightlifting. Si Yolo naman yung gymnastic.
Send niyo po lang po. Send niyo po sa akin yung S I M niyo, baka may kakilala kayo. Kahit ano.
Balik kayo sa, sa kayo po mismo ang ano, mag-i-interview.
Kaibigan ko po yung ano, yung may-ari ng nagsusupply ng manpower.
Ah, yun ba?
Oo, natapos ng dalawa.
Saan kayo sa atin, ate?
Batangas po.
Ako, ano, Bisaya.
Ah, Asus Bisaya.
Asa Leyte.
Ah.
Ito, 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 Tagaliti ba ito, ito?
Ayan, Leyte. Ako, Mindanao.
Mindanao, okay kayo?
Ako, Cebu.
Mga Bisaya tatanan.
Davao City.
Kuya, zero five five?
Tika, tika ate, saglit ah. Si ate naman, Batangas.
<laughs> Tanggas.
Opo. Hindi mo nakikita dyan si Narahin?
Ibig sabihin,
Isang mabilis lang na ikot doon.
Malawak din ito, no?
Pwede wala naman kami doon eh. Oh, zero five five seven eight four eight zero two three po.
ano yan ate? Zero? Oh. Oh. Zero, two, three.
Two, three.
Thank you po.
Tika muna, anong pangalan nyo?
Amor po, amor.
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 Opo.
Sige po, salamat.
Mi amor. Okay.
Ni Amor.
<laughs>
Ayun, Kastila yun, amor.
Wala naman yun. Nakikita ko doon. Wala naman.
Saya, hindi pwede pumasok. Kaya pala linis, no?
Sa umay na kaunti.
Yung ating mga kababayan, tagalinis ng ano, ng spaceship. <laughs> Yeah. Sayang.
Abayan! Balik na kami. Ha? Ha? Samson? Samson, tapos expat.
Expat.
Okay.
Oh. <laughs>
Ah! Samson Expat.
Samson, expat.
Samson Expat.
Ah, Samson Expat. Sabi mo, sabay palutod. <laughs> Sabay sabay tawan.
Mga sick pa lang ng mga nag-opisina rito.
Oo. Oh. May-ari daw ng sir ng ano, yung ano, yung shake na ano, shake ng Sharjah.
Iya yan eh. Hindi siya sa may-ari. Ang ganda ng, ang ganda ng ano eh. Ang ganda ng,
Meron pa silang ano dyan, opisina yung parang parang
eh, rin, parang,
pag napuntahan pala talaga natin.
kasi dati naman, doon, hanggang doon yung kalsada, wala pa rito.
Oh.
Hanggang doon lang sa may mosque na yan.
Oo. Ibig sabihin talaga ito, bagong gawa talaga to.
Rough road pa nga yun eh, di ba? Dati.
Oo. Bago, bago pa talaga. Kita mo yung mga bago pa talaga. Kita mo na yung mga ano niya, oh, mga gutter niya. Wala pang kamatsa-matsa eh.
Kung ano?
Sama-sama din sila.
Ngayon, nakita mong ano doon.
Parang maya, ano? Kumpul-kumpul.
Kita mo na lang, puro mga ano yan, puro mga dami pa ano. Talaga pag nag ano sila, sabay-sabay talaga sila. Yung, yung ano, Daming pare, ang daming maya. Pero ano, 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 pinag, kain yung mga palayan ko. Ano, ginawa, gumawa ko ng scarecrow. Ah, takot yung mga maya.
Kumuha, kumuha na?
Scarecrow. Takot yung mga maya, hindi na nag-ano, hindi na bumalik. Sabi ko, ah, wala yun sa ano ng ano ko. Sa takot ng maya, pinagsusuli nila yung palay kinuha nila. Ayun.